Welcome sa Don Sine Suri. Ngayon, pag-uusapan natin ang pelikulang Everything About My Wife na idinirect ni Real S.
Imogen Karuhatan, will you be my wife? Yes!
Florido at pinagbibidahan nina Dennis Trillo, Jennylyn Mercado at Sam Milby.
Eh kung tatlong anak kaya?
Pero gaya ng lagi nating tanong dito,
Ang hina naman ito, tatlo lang.
Bakit ilan lang gusto mo?
anong aral sa buhay ang makukuha natin mula sa pelikulang ito?
Ilan ba kaya mo?
Sa kwento, si Dom, Dennis Trillo, ay isang lalaking pagod na sa buhay may asawa niya kay Imo, Jennylyn Mercado. Hindi na sila magkaintindihan at imbes na ayusin, naisip ni Dom ang isang kakaibang solusyon.
Bakit ba kasi ngayon ako nagbabacuum? Nagmi-meeting ako. Eh bakit kasi hindi mo nilinis yung kalat mo kanina pa? Hindi ako yan! Okay, ako na lang.
Kumuha siya ng isang professional seducer na si Miguel, Sam Milby, para
Ayos lang ba na jumebs lang ako saglit?
Siyempre, hindi ako pwedeng magreklamo, kaya palit na lang tayo.
akitin si Imo sa pag-asang siya na mismo ang makipaghiwalay sa kanya.
Gusto mo, ikaw na lang dito. Uy, babe, naririnig mo ba ako? Nakita ko yung mga basura sa labas.
Pero habang tumatakbo ang plano, nagsimulang makita ni Dom ang mga bagay na matagal na niyang hindi pinapansin.
Oh my God, yung internet dito sobrang bagal. Ito, sira ba yung remote?
At dito nagsimula ang tunay na pagbabago. Lesson number 1.
Beautiful. Alam mo, kung nai-in love ka sa akin, okay lang.
Bawat desisyon mo may epekto sa mga taong mahalaga sa'yo. Ang ginawa ni Dom, akala niya simpleng paraan para makatakas. Pero sa totoo lang, ang bawat hakbang niya, lalo na yung
Pero hindi ako masaya.
Pareho lang tayo.
panlilinlang, may dalang sugat hindi lang sa kanya, kundi sa asawa niyang si Imo at pati kay Miguel. Madalas ganun din sa totoong buhay. Akala natin maliit lang ang ginagawa natin, pero may mabigat
She's falling for me and you know.
Ang totoong pagmamahal kayang mag-heal and repair.
pala itong epekto sa mga taong nagmamahal sa atin. Lesson number 2.
Nangako tayo ng for better or for worse.
Ang pag-ibig hindi lang kilig, ito ay araw-araw na pagpipilian.
Pero sumuko ka at our worst.
Makikita mo sa pelikula na minsan ang relasyon hindi naman laging
Eh kung tatlong anak kaya?
Ang hina naman ito, tatlo lang.
masaya. May mga araw na puro away, may mga
Bakit ilan lang gusto mo?
Ilan ba kaya mo?
sandaling gusto mo nang sumuko. Pero sa dulo, ang tunay na sukatan ng pagmamahal ay kung kaya mo pa ring piliin ang taong kasama mo, kahit wala na yung dating spark. Ang love story nila, Dom at Imo, ay
Bakit ba kasi ngayon ako nagbabacuum? Nagmi-meeting ako.
Eh bakit kasi hindi mo nilinis yung kalat mo kanina pa?
paalala na ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa saya, kundi sa commitment na
Hindi ako yan! Okay, ako na lang.
Ayos lang ba na jumebs lang ako saglit?
magstay at magbago kasama ang isa't isa.
Siyempre, hindi ako pwedeng magreklamo, kaya palit na lang tayo.
Lesson number 3.
Gusto mo, ikaw na lang dito.
Ang totoong pagbabago hindi nangyayari overnight.
Uy, babe, naririnig mo ba ako? Nakita ko yung mga basura sa labas. Oh my God, yung internet dito sobrang bagal.
Pinagsisikapan ito.
Ano to? Sira ba yung remote?
Parehong nasaktan si Dom at Imo, pero pareho rin silang natuto. Changing isn't easy, especially when pride, anger, and pain are part of it.
Alam mo, kung nai-in love ka sa akin, okay lang.
Pero ang pelikulang ito nagpapakita na may pag-asa pa, basta may pagsisikap at katapatan. Sa totoong buhay, ganun din. Walang instant healing o instant forgiveness.
Pero hindi ako masaya.
Pero habang araw-araw mong pinipiling itama ang mali, dahan-dahan ding nagbabago ang kwento mo.
Pareho lang tayo.
So ayan mga kasinesuri, tatlong aral mula sa Everything About My Wife.
Takot ka na, no?
Una, bawat desisyon mo may epekto sa iba.
She's falling for me and you know it.
Pangalawa, ang pag-ibig ay araw-araw na pagpipilian. At pangatlo, ang pagbabago ay pinagsisikapan. Ikaw, anong natutunan mo sa pelikulang ito? I-share mo sa comments. At kung gusto mo ng ganitong klaseng content, mga life lessons mula sa pelikula at serye, subscribe ka na sa Don Sine Suri. Hanggang sa susunod at tandaan, bawat kwento sa screen, pwedeng maging salamin ng sarili mong buhay. Take care.